Yun, first bite.
Grabe yung lagatak niya, bayaw.
Malutong. Malasa. Panalo. Putok-batok.
Ano mo nila?
Yo, what's up? Happy Mother's Day. At happy Sunday. Tingin tayo dito. Maglilechon de leche ang ating mga tropa. Ayan. Nasa 15 kilo. 12 to 15 kilo. Ayan. Mamaya abangan natin, ililechon yan.
Tangina. Siguro hinahabol to, na-outbalance.
Dinaganan.
Oo. Nadaganan pa, dinaganan pa.
Mababalda pala siya, no?
Kaya pinakatay na ni Boss Udoy. Solong balot. Solong balot mo na ini.
Ay, pare, panoorin mo sa YouTube channel, oh. Artista ka na. Oh.
<laughs>
Sabi mo, ano, kung may magpapalit yun.
Parang lumiliit na.
Oo. Labay ko man, singali so nang balbal nga mo.
Lechon de leche.
Balik kasi. Sulit. Sulit, sulugi, doy.
Oh.
Sili si Joe. Maliso ko sili si Doy. Ituro talaga eh.
Kayurin mo nga, pre, kung gaano kalutong. Ayun, oh.
Sound check.
Sound check.
Carbon
Oh.
Ama ni Kinman, kikinen da lamang.
Tunog carbon, ah. Ayan na. Ang lutong, ayan na. Tinadtad na po. Oh.
Pabalat nga tayo.
Kakapantiyon.
Hindi natin balat.
Ay, wala pa doon, eh. Patigtig mo, ah.
Ay.
Taway nyo na yun.
Aray ko!
Taway yun eh. Tabali ang putang.
Ay, kami na bali, Albert.
Ay, tangina. Yun. Okay. Okay. Init.
Dali, parang ina mo doon, ano?
Yun. First bite.
Grabe yung lagatak niya, bayaw.
Malutong.
Oo.
Malasa. Panalo. Putok-batok.
Panalo mo nila.
Doon di may kutok ya talaga ba?
Ayos, happy Mother's Day.
Albert.
Yung mga tropa, natadtad na yung lechon de leche. Tapos, nagpaluto sila ngayon ng lechon paksiw. Yung ulo ng baboy. Tapos, syempre, binigyan din tayo ng lechon. Yun, salamat kay Bayaw Udoy at kay Potpot, no? Yan. So na, lulutuin natin yung lechon paksiw. Meron tayong rekado naman dito eh. Eh, pampulutan daw. So, ayan. May sili tayo. Siling maanghang. Meron tayong siling haba, sibuyas. Tapos isang buong bawang gagamitin natin. Meron na rin tayong paminta. So, tara, let's. Sasangkutsa ko lang to, mga tropa. Saglit lang to, saglit. Tapos meron tayong Mang Tomas. Pero hindi ko alam kung gaano karami pa to, no? Ayun, ito. Mang Tomas. Yan, siga. Kung sino mga siga dyan, hot and spicy. Baka naman, Mang Tomas. Alright. Lalagyan na tayo ng asukal. Tansyahin nyo na lang kung gaano katamis. Mamaya ilalasahan pa na natin to. Ayan. Tapos asin. Kayo na rin bahala na magtansya. At pamintang durog. Ito, powder eh. Wala tayong durog eh. Yun talaga. Mas maganda. Ito na lang powder. Damihan natin. Okay. So yun. Haluin lang natin. Yan, haluin lang natin. Para siguradong manuot yung lasa niya. Hanggang baba.
Yan. Mamaya lalasahan naman natin yan eh. Titikman natin mamaya yan. So, papainitin natin. Ayun, oh. Lagyan natin ng Magic Sarap. Tansyahan lang, huwag natin gano'ng ano, imbes na betchin, eh, Magic Sarap na lang. Tapos, lagyan na natin yung siling panigang, ay, panigang, <laughs> siling ano, maanghang para talagang the best. Talagang lumalaban. Alright, takpan natin. Maghintay lang tayo ng 5 minutes.
A few minutes later.
Woo! Ayos! Yan ang hinahanap kong ano, texture ng ating lutuin, oh. Ayun, oh. Malapot-lapot, oh. Oh, talagang nagsusos. So, luto na to, mga tropa. Uy! So, titikman na natin kung anong lasa. Nako po. Suwabe. Grabe. Yan ang nga sinasabi. Napakasarap. Pang-ulam, pampulutan, o kahit ano, pamapak, pwede rin. Ayun, mga tropa. So, God bless sa inyo lahat at peace out. Bye-bye.